Ika, di pa tapos ang kwento.
Attorney Abalos, ako ho si Chona. Napatakbo ho ako dito sa P A O dahil gusto ko hong humingi ng tulong sa inyo.
Bakit, Chona? Anong, anong nangyari sa'yo?
Attorney, delivery rider po ang asawa ko. Magde-deliver na ho sana siya nang may nakita kaming mga pulis sa harapan ng bahay namin. Suspect daw ho ng robbery ang asawa ko.
Ah, magandang umaga po kayo po ba si J C? Ay, opo.
Ay, magandang umaga ho.
Sumama po kayo sa amin.
Ay!
Pasasa mo!
Ay, teka lang po! Teka lang, bakit ginawa niya?
Bakit po? May robbery po siyang kaso.
Ha? Robbery! Ay, teka lang!
Sasama ka, punasan mo!
Ay, kuya, teka lang! Bago mo sasag! May warrant of arrest ho ba kayo?
Sa presinto kayo magpaliwanag!
Ha? May warrant of arrest ba kayo? May witness na nagsumbong at siya ang itinuturong suspect. Eh, syempre, idineny yun ng asawa ko. Ang, yung mga ganong akusasyon. Pero bigla na lang ho siyang pinusasan tapos dinala sa presinto.
May warrant of arrest ba sila?
Wala ho. Wala ho silang binigay nung hiningi ko yun. Attorney, duda nga din ho ako kung totoong pulis sila eh. Pareha silang naka-jacket. Pero hindi ko sigurado kung naka-police uniform sila sa loob.
Alam mo, Chona, sa gantong senaryo, may karapatan kang tignan ang identification nila. Napaka-importante nun. At kung hindi man, dapat nakita mo ang kanilang tsapa o yung badge number nila. Mga I D. At napaka-importante sa lahat, tignan mo kung meron silang tinatawag na warrant of arrest. Alam mo, Chona, sa ating batas ay pwede kang mahuli na maski na walang warrant. Ito ay kung yung nahuli ay gagawa pala naman ng krimen, o habang gumagawa ng krimen, o kakagawa pa lamang ng krimen. Ngayon, matanong ko sa iyo, nabasahan ba ang asawa mo si J C ng Miranda rights?
Eh, hindi ko na ho matandaan eh. Ano ho ba ang Miranda rights?
Well, ang Miranda rights ay ito yung mga karapatan ng akusado. No? Ito yung mga statements na sinasabi sa mga nahulit na aresto. Number one, may karapatan siyang manahimik. At nire-remind siya na lahat na sasabihin niya pwedeng gamitin sa kanya sa korte. May karapatan siyang pumili ng kanyang abogado o magkaroon ng abogado. At kung wala siyang abogado, pwede siyang bigyan ng estado ng abogado. Kaya alam mo, Chona, tama, nagpunta ka rito sa opisina sa P A O. Huwag ka mag-alala, iha. Tulungan ka namin.
Maraming salamat ho, attorney.